Guys, lapitan natin tong naka-green na to, i-trade natin sa kanya. Ano, Steven to.
Ay, one fifty. Ay, one fifty.
Oy.
Ano yung pet mo?
Dragonfly boss!
Ano yung pet mo?
Dr- ha?
Ang liit. Bakit ang liit niyan, one fifty? Ba't ang liit niyan?
Wala eh, ito lang pet ko eh. Eh.
Tingnan mo sa akin, oh. Tingnan mo sa akin.
Asan? Lugagon laki!
Dumok naman yung pet mo, eh. Mag-M L ka na lang. Mahina ka dito. Huwag ka na dito.
Anong...
Ang liit niya, no.
Anong pet yan, boy?
Sayang palag sa dragon ko, oh.
Dragon? Boy, wag mo naman ako yabangan. Hindi porket bago lang ako sa grow.
Wala ka naman palag dito, eh.
Di porket bago lang ako sa grow.
Huwag ka na dito.
Ah, ang yabang mo talaga. Mayabang ka talaga. Gusto mo pakitaan kita na...
Lipat ka na. Doon ka na sa M L. Dito pa dito.
Oh, oo nga, papakitaan kita na mas malaki niyan. Magantay ka. Ito na.
O, nasaan? Nasaan?
Ito. Boom!
Uy! Ano yan? Anong pet yan?
<laughs>
Pengi ako niyan, boss. Boss, pengi ako niyan, boss. Meron ka pa niyan, boss.
Yung pengi.
Ang laki niyan.
Hindi na, uy. Doon ka na, uy.
Pengi ako niyan, boss.
Ikikik pa kita. Umalis ka dito.
Boss, pengi ako niyan, boss.
Umalis ka dito. Ikikik kita. Di, guys, ibablock natin, guys.
Pengi ako niyan, boss.
Ayun na.
Boss, pengi ako.